Maxi scooter bang hanap mo? Kumpleto sa features, napaka-porma, at sobrang takaw pansin na scooter. Baka ito na ang para sa'yo. Hello everyone, ako nga pala si Cambanatics at tulad nyo, napakahilig ko rin sa motorsiklo. Kaya kung gusto nyo ng mga gantong contents ay like and follow nyo na ang aking mga social media pages. And I will be your guide para mahanap nyo ang motorsiklo na para sa inyo. Ito ang Bristol Maxxie one sixty. Isa ito sa mga one hundred sixty c c scooters na nilaunch ng Bristol Motorcycles. I'm sure marami sa inyo ang familiar sa itsura nito. Pag-uusapan nga natin yan mamaya. Sa ngayon, alamin na muna natin kung anong mga meron dito sa Bristol Maxxie one sixty. Kapag tinignan siya sa harapan, napaka-bulky niya. Pwede siyang mapagkamalan na four hundred c c scooter. Kung mapapansin nyo yung harapan niya, matte yung color, tapos sa dalawang gilid ay glossy. Isa yan sa nagpaganda ng itsura nitong Maxxie one sixty. Meron itong malaking windshield, naka-fixed nga yan. Narito na rin sa gilid ng windshield yung kanyang turn signal lights na L E D na nga rin yan. Para siyang dalawang tenga. Dito naman sa harapan na fairings niya, patulis ang design nitong kanyang front fairing, tapos dalawang patulis din na fairing sa magkabilang gilid. Meron din itong abang na slot para kung lalagyan nyo ng front camera. Malaki rin tignan yung harapan niya kahit naka side view. At meron siyang round emblem na Bristol Motorcycles. Naka-split headlight nga rin itong Maxxie one sixty at L E D na nga rin yan with daytime running light. Dahil sa kanyang daytime running light, parang pa-X yung design niya. Ang naisip ko dito parang yung emoji. Naka-telescopic fork itong Maxxie one sixty, habang ang rear suspension nito ay naka dual shock absorber. Maganda rin yung design ng kanyang rear suspension. Pabaligtad yung kanyang canister at kulay gold nga yan. At syempre pa maganda yung kanyang front fender na naka two-tone na rin. Naka-alloy mag wheels nga rin itong Maxxie one sixty. Naka-tubeless tires. Ang sukat ng gulong nito sa harapan ay one hundred ten seventy by thirteen. Ang sukat naman ng gulong nito sa likuran ay one hundred thirty seventy by thirteen. Disc brake ang harap at likod na preno nito with dual channel A B S at with traction control system. Ito yung makabagong feature ng mga motor na magagamit sa tuwing maulan o kaya madulas ang kalsada. Pumunta naman tayo sa manibela nitong Maxxie one sixty. Magaganda rin ang quality ng switches nito with blue backlight na nga rin yan guys. Sa right switch nariyan yung horn button, switch ng turn signals, yung button niya para sa high beam at low beam, yung select at enter na para sa configuration ng kanyang dashboard, at syempre pa meron din siyang button para sa pass light.
Isa pang maganda rito ay adjustable na rin ang brake levers nitong Maxxie one sixty. Sa right switch naman nariyan yung electric start button, headlight switch, switch ng T C S at yung switch ng kanyang start and stop system. Dalawa nga rin yung dashboard nitong Maxxie one sixty. Bukod sa kanyang dashboard dito sa ibaba ay meron din siyang maliit sa itaas. Sa upper part ng kanyang dashboard nandyan yung kanyang speedometer at yung odometer at fuel gauge. Sa ibaba naman nandyan yung mga indicator lights, yung clock at yung tachometer na napakaganda nga ng animation ng kanyang R P M. Dito naman sa mga buttons niya para sa configuration ng kanyang dashboard, kapag pinindot nyo nga yung bandang itaas o yung kanyang enter, ay maa-adjust nyo yung brightness ng kanyang dashboard. Habang yung bandang ibaba naman o yung select ay mababago naman yung kanyang trip meter. So para makita yung iba pang nasa interface ng kanyang dashboard ay long press nyo yung bandang ibaba o yung select at lalabas na nga yan. Diyan mababago yung settings ng clock at iba pa. Naka-keyless system na nga rin itong Maxxie one sixty. So sensor nga lang siya. Kahit wala kayong pindutin sa remote, basta malapit yung remote sa unit ay madedetect na kagad ito ng unit at pwede nyo nang buksan itong kanyang ignition. Pero meron din siyang slot para sa physical key. Nandito na rin sa kanyang ignition yung bukasan ng kanyang seat at ng kanyang fuel tank. Meron itong fuel tank capacity na thirteen liters. Kaya once na full tank itong Maxxie one sixty ay malayo na rin yung mararating nito at matatagalan pa bago kayo mag-refill ulit. Meron siyang dalawang pocket sa magkabilang gilid. Yung pocket niya sa kanan ay pindutin lang at mabubuksan agad. Samantalang itong pocket niya sa kaliwa ay mabubuksan dito sa kanyang ignition. So sa madaling salita, hindi mabubuksan yung isa niyang pocket hanggat hindi naka-on yung ignition. Dito sa pocket na to ay meron din siyang U S B port para sa device charging. So dahil kailangan pa ng remote o yung susi bago mabuksan itong kanyang pocket, ay pwede rin kayong maglagay ng mga importante nyong gamit dito, kagaya ng cellphone o wallet. Dahil hindi siya madaling ma-access na buksan, basta make sure nyo lang na nakasara siyang maigi. Malapad din ang seat nito, talagang para siyang four hundred c c scooter. At meron itong split grab bar. Isa pang maganda rito sa upuan nitong Maxxie one sixty, kapag binuksan nyo yung upuan niya ay meron siyang bakal na magpipwersa rito para tumaas. Ang ganda nga nito, parang automatic na na tumataas yung upuan nito.
Ito naman yung itsura ng kanyang compartment. So medyo maliit lang siya kasi nga sa tabi nito ay dito nakalagay yung kanyang battery. Naka-upright sitting position ang rider dito at may option pa para sa cruiser. So kapag nangangalay na yung paa nyo sa long ride ay pwede nyong iunat. Dito sa kanyang body ay may three D emblem siya na Maxxie one sixty. Narito rin sa gilid yung kanyang radiator at maganda rin yung design ng kanyang pipe. Meron na rin itong tire hugger at ang maganda rito mahaba yung tire hugger niya. So hindi nyo na kailangan magpalit ng mas mahabang tire hugger. Sa kabila naman nandun yung kanyang air filter at yung kanyang C V T. Naka-split taillight nga rin itong Maxxie one sixty kaya talagang bulky siya tignan sa likuran. L E D na nga rin yan at yung rear signal lights niya ay naka-integrate na rin sa kanyang taillight. Ang rear fender din nito ay bulky tignan. So malapad nga yan, tapos may reflector na rin sa magkabilang gilid. Plus naka L E D plate light na rin. So kung titignan nyo talaga itong Maxxie one sixty, parang four hundred c c scooter siya. Meron itong length na one thousand nine hundred eighty, width na seven hundred sixty-two at height na one thousand three hundred thirty-five millimeters. Wheelbase na one thousand four hundred millimeters. Ang curb weight naman nito ay one hundred thirty-seven point six kilograms. Seat height na seven hundred forty-six millimeters at ground clearance na one hundred thirty millimeters. Para naman sa specs ng engine nitong Bristol Maxxie one sixty, ito ay may four stroke, single cylinder, four valves, single overhead cam at liquid cooled na cooling system. May displacement na one hundred sixty c c. Ang transmission ay C V T. Ang bore and stroke nito ay fifty-eight millimeters by fifty-eight point eight millimeters. Dry centrifugal clutch system. Sa performance naman nitong Maxxie one sixty, ito ay may maximum power na eleven point eight kilowatts at eight thousand five hundred R P M at maximum torque na fourteen point seven newton meters at six thousand five hundred R P M. Now, bagamat ang Bristol Motorcycles ay may naunang model na Maxxie four hundred, ay mas kamukha nitong Maxxie one sixty ang X-Max three fifty ng Yamaha.
X-Max Tagalog.
Ang galing, may one hundred sixty c c na na X-Max.
Parehas po ba ng parts ng X-Max yan?
Napakasulit na yan, one hundred sixty c c, asan ka pa?
Sayang nga lang at hindi ginawa ng Yamaha na four hundred c c ang X-Max three fifty. Kaya kung ako yung papipiliin, ay pinaka-wise na choice para sa akin itong Maxxie one sixty kung hindi ko naman balak mag-expressway.
Itong Bristol Maxxie one sixty ay may S R P na one hundred forty-eight thousand eight hundred. Pero pag binili nyo ng cash ay may discount siya na ten thousand. Kaya magiging one hundred thirty-eight thousand eight hundred na lang. Available ito sa mga colors na black, white at gray. At available sa lahat ng mga Bristol Motorcycles branches and dealers nationwide. Kayo, anong masasabi nyo dito sa Bristol Maxxie one sixty? Ilagay nyo na yung mga thoughts nyo sa comment section. Please like this video kung nagustuhan nyo itong Bristol Maxxie one sixty. Anong motor ang gusto nyong i-review natin sa susunod? Maraming maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits ulit tayo sa mga susunod ko pa na videos.